Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo? Yung ikaw at ikaw lamang ang palagi niyang iisipin kahit anong busy niya o kahit paanong gawin niya, ay ikaw lang palagi ang magiging laman ng isip niya. At palagi siyang mapupuyat sa kakaisip sa'yo. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na kung palagi na lang kayong nag-aaway o nagtatampuhan sa isa't isa, ay mas mainam na gawin mo ito ngayon mismo. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit. Dapat ikaw lang mag-isa kapag gagawa ka ng kahit anumang ritual. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at dapat tahimik ang nasa paligid mo. At pagkatapos ay bigkasin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya nang sa ganun mapadali po ang talab nito. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta bigkasin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit hanggang matapos mong bigkasin ito ng 7 beses. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito na ikaw lang mag-isa at dapat tahimik ang nasa paligid mo. Nang sa ganon, ikaw ay makafocus sa paggawa nito. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.